Di ba, boss, malapit lang ako dito. Yung kanto dyan, oh. Oh, taga rito. Mukha mo pala yan, akala ko.
<laughs> Kinutsara yung mukha.
Anong order yan? Adobo.
<laughs> Adobong sisig.
Special to.
Ayan ang pata, oh.
Ito, kinuha mo yung may yellow ko.
Marami talaga, oh.
Ito yung overload. Overload na ba to?
Overload ba yan? Wow.
Ate, asan yung lagay mo ng kanin? Ito pa, oh. Ano tayo? Hindi. Yeah.
Diba? Ano yan? Ayan, oh. Overload.
Oh, sige, video mo. Vlogger to eh.
Ayan.
Oh, isama mo daw to.
Ayan, yung mga shoutout kay ate. So yun, napasyalan natin yung pinagmamalaki ng Santa Maria, ano, Kalabawan. Yan. Yan pala yung ano nila, oh. Ayan.
Oh, huwag mo na i-vlog to.
Bakit? Nahiya ka sa order mo?
Nahiya ako eh.
<laughs> Malupit ka, sarap ang order mo.
Kuha ka na ng ano, self-service yan pare.
Ayan.
Kuha ka ng mga kutsara sa ng ano, ng sausawan.
Ayan, okay. So, sariling sikap to.
Oo, oh, self-service.
Sariling sikap pala to. Ayan. Kukuha na tayo ng ano, plato. Ay, hindi. Si ate ata magkano? Hi, Cubs. Napasyal din yung kalabawan sa tagal ng pinapangarap. Ah, si Kobe. Ang tropang ano. Shout out kay ano, kay Boss Pat. Boss Alubit.
Hindi ano eh, yung big boss eh.
Dito, pre. Pre, video mo, pre, video.
Ano yan. Shout out kay Boss Pat. Kay Boss Rap. Kay Boss Bulas, Engineer. Kay Konsi. Kay Mallorca.
Tag mo si ano, pare, tag mo si paring Rick.
Oo. Boss Rick, wala ka ngayon. Ah, nakita nyo guys. Ah.
Sa Maynila yun eh. Sa Maynila ngayon.
Wala ka Cedric, paring Cedric, wala ah. Kulang tayo ah. Yari. <laughs>
Take out to, nakaraan, take out, dinala sa misis niya, hinati lang.
Ah, nag-take out.
<laughs> Hinati niya lang kinaya. Hindi niya raw kaya ubusin, dami daw eh.
Dami.
Laki yan boss, pang
Mga boss, oh.
Ayan.
Ah, pasensya na, kuha na lang kayo.
Mabit na magkano?
Sakto to, 11 tayo lahat.
11?
Malupit ang waiter natin ah.
Saan?
Si Chubby.
Luban yun.
Konsi.
Ano ba nang lusot doon?
Engineer.
Ay.
Malapit na dyan. Lapit na nga.
Thank you. Boss. Soft drinks. Boss. Di ba, boss, malapit lang ako dito. Yung kanto dyan, oh.
Oh, taga rito lang kami ni Alan Roque.
Taga rito ka pala eh.
Oh, sige mo na.
Ah,
Dami mo sinasabi.
Ay, nagpunta kami.
Boss.
Birthday kami kay parang
so ngayon, ano tayo ng ano, sausawan.
Ay, sorry. Mukha mo pala yan. Akala ko mukha.
<laughs> Kinutsara yung mukha. <laughs>
Tangin. Count down.
Sorry naman. Asan na yung akin?
Grabe tawa ni Cedric nun.
Ha?
Grabe tawa si Cedric nun.
Malamang.
Wala ka pang ano, mangkok.
Soft drinks sila.
Gary, oh.
Isa rin yun eh.
Anong
Ba't wala ngayon yun?
Ayan, sa dami.
Sino?
Cedric.
Wala, naglaro ka ako ni Gary, oh.
Ayan.
Saan? Saan sila laro? Kapon.
So mag-ano tayo ng ano. Oh, kanin.
Eh, sod, sod, sod. Uy, thank you.
Yun, Dante.
Special.
Special.
Ayos oh.
Ganun sana.
Ay, na mainit ang po.
Ano yan yung adobo?
Ano ba naman to? Alam mo nang mainit, hawakan mo.
Kobe kasi.
Anong order yan? Anong order yan?
Adobo.
Mapapabir tayo ng beer ah.
Adobong sisig.
Special to, special.
Manok, manok.
Hindi, kalabaw.
Kalabaw.
Papa tao.
Adobong kalabaw to. Ito ang special.
Puro kalabaw to eh.
Anli kalamansi.
Kaya kalamansi yan, oo!
Anli kalamansi ba dito, engineer? Eh, anli kalamansi ba dito?
Oo!
Hindi nga.
Kahit isang sako ang ilagay mo, puta na. Mamatay ka sa kalamansi ang po.
Oh. Kobe, sa'yo yan.
Ay. Thank you.
Oh, kahit.
Kanino pa?
Sorry. Sorry.
Order pa nga
Kaya nga sabaw.
Kay Gary Bibi.
Ay, lagay mo niyan. Kay Gary Baby yan.
Kay Gary, kulang pa kay Gary Bibi.
Yung may ano,
Isa pa.
yung may gulay ah. Love you.
Ata wala si ano, ano? Wala si Rick, tsaka si Cedric. Ang tarik. Wala.
Kulang.
Awat kayong ate.
Ayan.
Eh, nung nakaraan kasi parang nag-work from home. Konti kay Gary.
Kay Gary Bibi yan.
Sige boss, only rice naman yan boss eh. Atin na yan, kahit oo, only rice yan pare.
Unli rice ba to?
Kahit makasampu ka.
Ayos ah.
Bukas, yari ka na.
<laughs>
Nakalala na yung isang pak sa puti.
Engineer nga pare, tatlong sabaw. Hindi ko nga kaya, isang sabaw lang. Engineer, tatlong sabaw.
Papagatas eh.
Rice nga.
Papagatas. Papagatas? <laughs> Oh, yellow, yellow.
Mambanga.
Isa lang rice ko noon.
Oh, yellow, yellow, yellow.
Isa lang, isa lang rice ko noon, di ba?
Oh. Boss, oh, yellow.
Binawag ko ni Cedric yung mga kain. Baka tinatakal pa.
Eh, may unli pa kalamansi pala dito tapos unli sili, unli rice, unli yelo.
Ano? Ano yung kanin mo?
Oh, puta na, oh, ang dami oh.
Ni Ajo rito, tanghali pare.
Up to sawa ka dito.
Kahoy ba yun? Uling yan?
Dito!
Konsi?
Diyan!
Uling yan?
Yan na, yan na. Ah, dito!
Dito maluwag dito, oh.
Ayan o.
Boss mo na.
Ito kalaki.
Titingnan natin yan, oh. Yan ang mga pata.
Ay, only rice, only sabaw.
Pasa, pasa.
Pata.
Ah, ito bata.
Kung ngayon, sa'yo mo na yan.
Ayan ang pata, oh.
Ito, kinuha mo yung may yellow ko.
Marami talaga, oh.
Be, overload. Overload na ba to?
Overload ba yan?
Oo. May kasamang ano yan.
Pata lang yan.
Pata.
Pata yan, pata yan.
Oh, kanino ang pata?
Sino murder ng pata?
Ang overload may laman.
Ah, may laman palang overload. Pwede, pwede.
Pwede pare sir.
Overload. Eh, wala natin kung maghanap ng laman.
Yun ang pata lang.
Ito mo nga.
Marami rin pala, oh, ang pata, oh.
Marami. Dito, dito.
Oo.
Ayan. Ayan pata.
Pata naman natin, kahit sa pang-adobo.
Sino pa wala?
Overload sa akin, overload.
Sa akin, overload eh.
Yan sa'yo yan, kabagyo.
Oh, overload, hindi. Pata to.
Overload ba sa'yo?
Oo, overload yun.
Eh, kay Tuto mo na yan.
Hindi, overload din sa kanya.
Hindi, overload ako order ko.
Hindi, sabaw lang.
Ayaw.
Ngayon ako kakain ng kalabaw.
Ayan.
Oh, masarap. Sabi ko nga sa inyo, si Engineer nakapag sabaw. Tinatanong ako ni Buitre, masarap ba, boss? Tanong mo si Engineer kung masarap, makatapos sabaw. <laughs>
<laughs>
O di masarap yan, di makatapos sabaw si Engineer.
Grabe.
Papahigop yan eh.
Paigo pala tayo talaga dito. Only water pa.
Tama-tama sa
Ilan ba? Dalawa.
May only water pa.
Hindi adobo, di ba?
Solid!
Ayos, oh. Only adobo si Chubby, oh.
Tawag dito, happy life.
Happy life pa. Dapat sawa ka dito ng sili.
Sabaw pa, ulam na eh.
Oh.
Mahuli ba yung Engineer, ah?
Eh pare, unlimited na ano yan.
Doon ko malaman na ano, masarap, hinuhuli.
Unlimited, ano? Kaya shoutout kay Boss Pat.
Magkakasakit ka na sa kalamansi, pre. Unli yan, pre. Ah, pre, sabaw pa lang.
Sagana sa bawang yung ano, only bawang pa yung adobo. Oh. Galing.
Ah.
Hindi ba?
Yung overload daw na.
Ano ba kayo?
Hindi naman. Tingnan ko lang.
Eh, wala pa yung overload namin.
Bukas pa daw eh.
Bukas pa daw darating. Bukas pa daw tayo to.
Bagyo, kumain ka na dyan.
Hindi pang ulam, konti.
Ito, wala ulam tayo.
Hindi pang ulam. Hindi pang ulam, mapulutan. <laughs>
<laughs> Tanpulots.
Hindi pang ulam pare, no? Pampulutan, no? <laughs> Diyan.
Anong oras to nagsasara? 24 hours? Alas 2. Tapos nagbubukas
3.
ng hapon. Ibig sabihin, pa ng halian, wala pala to. Ah.
Alas 3 to.
Overload na yan, te. Oh, overload daw. Overload. Over.
Ano ba kaya ba ng overload sa bata?
Kung alam eh. May laman.
May laman nata eh.
Yung overload, may laman. Pero sobrang dami.
So, wala pa yung... Yan ang overload nila guys. Dito madam. Yan na yung atin. Oh. Yan. Shoutout kay ate na masipag. Yun. Wow.
Kapag tapos na kami, bahala kayo dyan, ha.
Ito pa, oh. Ano tayo?
Diba?
Ubus mo na kami kasi napakasarap. Wala, wala kaya.
Yan. Yan. So, kain na tayo guys. So, kain muna tayo.
Lilipat na pala.
Ha.
Dapat bumalik ulit sa amin. Bumalik na naman.
Yan. Kain muna tayo guys.
Kalabaw na lagi ng bata eh.
Ayan.
Puro matatanda ka nakakapit.
Solid talaga. Ubos. Pati pantubos. Ayan o.
Sarap pa naman kumain dito eh.
Bawal, ano?
Solid daw.
Basta ako kasi pwede naman yan, di ba magkatay yan? Di ba? Pwede talaga magkatay yan.
Ito spot.
Aso bawal, di ba?
So, yan ang pinapalambot nila. O, ilang kaldero yan? Apat.
Hindi, tinanong ni engineer, kumawi ko.
Apat na malalaki. Ah, lima.
Kaya mo na
Puro may laman. Pinapalambot yung mga pata.
ano, engineer?
Dami.
Engineer, ba bukas umaga, di ba?
Solid.
Tignan mo. Sabi hindi daw. Di ba bukas umaga?
Yan, inom muna tayo guys. Ba inumin? Inom tayo. Ayan.
Huwag na tayo maglaro pagdadaan tayo muna dito.
Solid talaga.
My God!
Yan, kung pupunta, gusto nyo pumunta, Santa Maria. Ayan ang katapat niya. Oh. Amaron. Tapat ng Amaron. Ito, Kalabawan sa Santa Maria.
Eh, di ba nagluluto ng mga malalaki paramihan?
Ayan guys.
Mga
Solid talaga. Ayan.
ano lang, yung
Adobo.
ha?
Si Celine, ngayon, nandito ulit.
Oh, only gulay.
Tapos yung naging kapalit niya, si,
Kalahating kalabaw, pwede ba yun?
Kaka.
Oh, solid talaga.
Kaibigan din namin.
Adobo lang, no?
Yan. So, nag-order si Boss Pat.
So may nagkantahan sa kabila.
Pre, wala Eh, thank you, thank you.
Ah, thank you, boss.
Wala kami.
Okay.
Dito na kayo dumaan, mas mabilis dito.
Hindi, malapit kami dito eh. Engineer, ingat. Dito tayo. So, dito na kami sa ano. Shoutout kay Gary Bibi. Kay Kobe ng Pinas.
Ako yung ay ano mo ha, yung sa photo ha.
Oo. Ayan si Chabi. So, let's go. Uwi na tayo.
Maraming manood sa'yo.
Let's go. Solid talaga.